Magandang araw mga kabakas, Bayang Pilipinas. Nandito na naman tayo, kwentuhan tayo ah, sa loob ng dalawampu hanggang dalawampu't limang minuto. Magkikwentuhan po tayo. At uh, yung pong nakaraan nating kwentuhan, eh, siyempre, yung pong napapanahong uh, issue eh. Yung napapanahong issue, alam nyo naman, yung baha. Ah, ang katapat po niyan ay ghost projects ng, uh, <laughs> alam nyo na, yung flood control uh, program or projects ng gobyerno, dyan, namunini po ang kwentuhan natin dyan. At hindi lang yan, ngayon nadagdagan, ah, nadagdagan po. Sapagkat mismong doon sa Senado, yung pong uh, Blue Ribbon Committee, kung saan eh, nagsisiyasat, nag-uungkat. Tandaan po natin, hanggang sa pagsisiyasat at pag-uungkat ang uh, kayang gawin itong Senado ng Blue Ribbon Committee na yan. Sapagkat hindi po sila nag-aakusa, nagdidemanda in aid of legislations. Ibig sabihin, kaya sila nag, uh, nag-iimbestiga eh para maging basehan nila kung aamyendahan nila yung batas hinggil ah, dito po sa mga kontratista. Ah, eh hindi naman gagawa ng batas siya sa pakikialam ng mga kongresista eh. Yung kontratista lang naman eh. Ah, ang uh, kanila pong pwedeng pakialaman dito. Katulad po nung uh, Philippine Contractors Accreditation Board na ito po ay nasa sa ilalim po ng Department of Trade and Industry. Pwede po nilang kastiguhin sapagkat uh, nakailalim po yan sa batas ng ating Pilipinas at bilang Senado, sila po ay nasa lehislatura. Pwede silang mag-amyenda ng batas, pwedeng umugit ng bagong batas, koreksyonan ang dapat koreksyonan na batas. Pero sa pag-iimbestiga nila, kahit makilala nila, malaman nila kung sino may kasalanan, ah, yung pong prosecution, eh, Department of Justice pa rin ang mangangasiwa niyan. Ah, sapagkat uh, yung pong mga pagnanakaw sa gobyerno, alam naman natin yan eh. Ah, pagkatapos ng unang presidente natin sa Aguinaldo, si Quezon, ah, sumunod eh yung hindi alam ng tao na nag-acting president si Miguel Malvar. O hindi ba? Pagkatapos si Laurel Osmeña, yan, sunod-sunod na po yan ng mga presidente. Lahat yan meron pong anomalya.
Maaring ang anomalya niya, katamaran, maaring anomalya niya ay mahilig sa anumang bagay ah, na immoral. Pero kokonti lamang ang issue ng pagnanakaw sa gobyerno. Kokonti pa lang. Eh, eh paano magkakaroon ng malaking issue? Eh, wala pa namang pera ang gobyerno nung araw na malaki. At uh, ang pamumuhay natin, eh, umuugit pa lamang sila unti-unti ng karagdagang batas, konstitusyon, na kinopya natin sa bansang Amerika na nababagay dito sa kultura ng ating bansa. At dahil dyan, kaya ang ating pong uh, pagpapaliwanag, pag, pakikipagkwentuhan, eh, nauugnay doon po sa trabaho ng Blue Ribbon Committee or doon sa Kongreso, di ho ba may Quadcom? Yan, nag-iimbestiga ron. At sila-sila roon, nagtatalo-talo rin. O hindi ho ba, nung uh, sa Quadcom, eh, ito pong chairman ngayon ng Blue Ribbon Committee, parati nag-aaway yan si Paduano, si Congressman Paduano, at saka ito si Congressman Marcoleta. Ah, kung meron man dahilan, may pinagtatanggol ba o meron pinoprotektahan, sila lang nakakaalam nun. O kaya sinasagkaan yung pagsasalita ng isa at pagdidiin ng isa sapagkat meron siyang, sa palagay mo, iba ang pananaw o meron siyang kinakampihan. Baka ganun. O, di ba? At dito nga, kaya natin ito'y tinatalakay, mga kababayan, mga kabakas, sapagkat tayong mamamayan, hindi po lahat ay nakakaalam. Naiintindihan natin ang mali at tama. Pero marami pa rin sa ating mga kabakas ang hindi nalalaman na itong mga nag-iimbestiga na ito, hindi po sila makapagpapakulong. Babagsak pa rin po yan kung government employees yan, government officials, babagsak pa rin po doon sa ombudsman. Kaya yung pong suhestyon ng uh, ilang mambabatas natin mula sa mababang kapulungan ng House of the Representatives at ng Senado, sa kabila po ay do si Toby Tiangco. Dito naman sa Senado, si Tito Sotto, Kiko Pangilinan, ang nagbigay ng suhestyon na dapat ay magbuo ng independent uh, commission.
Mga pribadong tao na bubuo ng investigasyon nang sa ganon sila ang gagawa ng rekomendasyon sa prosecution o pagdidemanda sa may kasalanan. Sapagkat hindi naman ho magre-rekomenda ang Senado na ipakulong yung kapwa nila, senador. Yan eh, malapit sa katotohanan yan. Iimbestigahan yan. May katotohanan ba o hindi? Sinong sasagot? Sila rin? Malayong mangyari yon. Ididiin nila yung kasama nila? Hindi. Hindi natin sinasabing pagtatakpan, pero iiwasan ang mabigat na paratang hanggang sa magkalimutan. Ganun yan eh. Malay natin kung sa pagbubuo po ng Independent Commission ng mga pribadong individual na may kinalaman ng malalim sa batas, ah, mga dating uh, Justice of the Supreme Court, Court of Appeals, o kaya ay isang kinikilalang tao ng advokasya ay talagang subok na na tumutulong sa gobyerno. Yan po. Okay? May mga retirado tayong magagaling mula doon sa uh, Commission on Audit, di ba? Si Heidi Mendoza, pwede yan. Kumandidato nga lang, di ba? Parang uh, baka magkakulay na, eh, kaya madiin ika ito eh, dahil natalo eh. Pero kung susukatin natin ang kaalaman nito, nararapat po siya. Ah, yung mga justices natin, sina Justice Puno, yan, yung constitutional uh, uh, constitutionalist natin na magagaling dyan. Dapat magbuo talaga. Kaya lamang, ito pong si Senator Marcoleta, eh, sa kanila pong uh, bangayan, hindi naman bangayan na, nagkabanggaan ng ideya ah, ni Kiko Pangilinan. Dahil nagsuhestyon nga si Kiko Pangilinan na magbuo ng Independent Commission or Independent Group para mag-usisa, mag-imbestiga. Yung mga kwalipikado, ah. Hindi naman yung dinampot mo ng tricycle driver, pwede na, hindi. Yung talagang, o kaya eh, nagtitinda sa palengke, di ba? Hindi pwede, kailangan yung nakakaintindi talaga ng malalim sa batas. Hindi naman pwedeng kung sino lang dadamputin mo riyan. Ako hindi, hindi nga ako qualified dyan eh. O, di ba? Kaya, ang sinasabi natin, mga kababayan natin, bakit ba hindi nila gusto? Ang sinabi pa ni Senator uh, Rodante Marcoleta kay Kiko eh. Eh, isang insulto eh kaya sa akin eh. Bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Pero kung ipagpipilitan mo, di subukan mo. Ganon. Di subukan mo. Ganon katibay ang pinaninindigan nitong si Senator Rodante Marcoleta na siya po ang chairman ng Blue Ribbon Committee. Hindi naman po Senado lamang ang imbestigahan eh, pati Kongreso eh. Pati yung mga nag-engineer ng pondo. Pagkatapos pumunta sa engineer na nag-engineer ng kamultuhan. Ganun po yan. Kaya ang ating mga kabakas ngayon, mga Pilipino, nakatingalay nga nga eh. Nga nga. Kung sa Ilonggo pa. Nakatanga. Ano ang ibig palabasin ng Kongreso? Iniimbestigahan nila ito na may higing pa, na may senador na involved doon po sa makapangyarihang ha, pag-aatado, insertion ng pondo. Mula doon po sa mababang kapulungan hanggang dito sa Senado. Ang tanong, yan, bakit ang ating Pangulo willing magtatag ng kanya pong Independent Commission? Wala ba siyang tiwala sa Senado? Meron. Wala ba siyang tiwala sa Kongreso? Meron. Pero hindi trabaho ng Kongreso at ng Senado ang magpakulong. Ah, babagsak pa rin niya sa ombudsman. Datapwat, ayon ah, sa mga lumilipad na alingaw-ngaw na balita, eh meron daw isang mataas na dating opisyalis ba o opisyal ng ombudsman na hindi pabor na magbuo uh, ng Independent Commission. Ewan ko kung sino yon, di ba? Pero sa Senado, lantara na na hindi konforme si Senator Rodante Marcoleta. Di siya pabor. At kahit sa Kongreso eh, marami ang kumontra kay Toby Tiangco. Paano mo iimbestigahan yung kabaro mo? Pwede ba resource speaker share yan? Pwede mo ba i-contempt yan pag nagsisinungaling? Ipakulong mo dyan sa bakuran ng Kongreso? Katulad ng nakasanayan ng Quadcom? Ba? Huwag kang ngingisi-ngisi. Sa pagngisi mo, iniinsulto mo ba kami?
Iko-contempt kita. Yan. Ganon ang uh, kapangyarihan. Makukulong ka doon sa bakuran nila dahil na-contempt ka. Nang insulto ka, nagsinungaling ka, ha? Kulong. Pero may kasalanan ka, makukulong ka doon sa Kongreso? Hindi. Guilty ka doon sa graft and corruptions? Hindi. Ombudsman pa rin. Oh. Maliwanag po yan. Kaya tayo pong mga magkakabakas, dito, nasa sa ibaba lang naman tayo eh. Bawat isa sa atin nakatingala sa kanila. Nakatingala tayo sa kanila. Samantalang dati, sila ang nakatingala sa mga bintana natin para iboto sila. Kumakaway. Habang ikaw nakatanaw sa bintana, nakatingala sila. Pero pagka nanalo yung mga yan, tayo po ang nakatingala sa kanila. Ah, hinding hindi titingala sa atin yan habang sila ay nasa rurok ng katagumpayan nila. Kapag ang kapangyarihan ay hawak na nila, aba, diyan ka. Ha? Tutulong yan sa mamamayan sa pamamagitan ng ayuda. Ano po ang Estado na namimigay sila ng ayuda? Sila ay giver. Ha? Sila ay mapagkawang gawa. Pero ang pinamimigay nila, atin din yun. Yung bumili ka ng isang produkto na may taxes na kakabit. Bumili ka nga ng mineral water eh. May taxes na kakabit eh. Bumili ka ng rekado sa niluluto mo, may taxes na nakakabit yan. Basta ang tao nabubuhay, kumakain, naliligo, naglalaba. Tayo po ay contributor ng taxes. Ha? Tayo po ay uh, pinaghuhugutan ng buwis na iniipon para maging kaban ng ating gobyerno upang maging pondo sa mga proyekto kanilang inaasinta. At pagkatapos niyan, sa bawat asintahin nila, ang karamihan dyan, naghahanap ng pakinabang. Ah, hindi ko naman sinasabing lahat kayo ay nagdidilihensya. Mga congressman at senador. Hindi. Hindi ko sinasabi yan. Pero, Sa mata ng tao, sa pakiramdam ng tao. Eh, hindi naman kayo baliw. Gagastos kayo pagka-eleksyon ng daang milyon. Kung senador ka, abay, huwag kang tatakbo kung dalawang daang milyon lang pera mo. Oh. Kung congressman ka sa isang distrito na marami kang kamag-anak, pinakamababang gagastusin mo, tatlumpung milyon. Sa malalaking siyudad nga, konsehal lamang gumagastos ng tatlumpung milyon, eh, congressman pa kaya? Ganun po yan. Saan mo babawiin yung tatlumpung milyon? Eh, yun nga lang nag-donate ng thirty million sa isang senador eh. Napakalaking question na eh. At sinasabi nung nag-donate na yun daw personal niyang pera at hindi galing daw sa construction firm niya, doon sa kumpanyang nangungontrata. Aba, teka. Eh, siguro dapat napansinin ng B I R yan. Mantakin mong namimigay lang ng tatlumpung milyon, bumabakas. <laughs> Di ba? Yun yung, doon yun sa taga-Senado ang binigyan. Yung Centerways uh, construction na yan, binig, nagbigay di umano. At uh, nasa sa deklarasyon din niya ng kandidato na tumanggap siya ng tatlumpung milyon. Walang kapalit? Mm. May mapagkawang gawa. Walang hinihintay na balik. Walang suklian. Abay, napakabuting tao nito. Siguro eh, nakakapagbigay ito ng daang milyon sa mga kawang gawa, doon sa mga nangangailangan. Kung iisipin mo. Anong trabaho nung nagbigay? Kontratista. Nangungontrata ng mga gawain sa gobyerno. Mga construction. Yan. Flood control programs. Na lumutang na, hindi man multo, hindi man ghost project, mababa ang kalidad. Ah, hindi man ghost projects, pero mas malaki ang magiging negatibong resulta sa mamamayan. Maaaring makapahamak pa eh. Maaaring yung pader na ginawa nila, yung pandumagan sa tao pagdating ng panahon sapagkat marupok, mababaw ang pundasyon, malabnaw ang timplada ng halo ng semento. Napupulbos nga ng bisitahan ni Presidente Bongbong Marcos eh. Kinumos yung isang tipak na semento eh. Napulbos eh.
Ngayon, itong Pangulo natin, ito ang ating i-analyze ngayon. Ito ang ating uh, suriin na sinasabi niya, kahit sino ka pa, kahit sino ka pa, pagka ikaw eh magnanakaw, gumagawa ka ng katiwalian, lalo na yung mga ghost projects, mananagot ka. Eh sino ho bang hari doon sa Kongreso? Di ho ba si Martin Romualdez na pinsan niya? Sa palagay niyo kaya eh, totoo? Pagka yan eh ginawa at uh, siyempre command responsibility, ikaw speaker dyan, lahat ng committee riyan, kasama ka eh. May pananagutan. Ipoprosecute ba? Aasuntuhin ba? O edi, bida ka. Presidente Bongbong, B B M, Bonget, bida ka. At yan eh, pundasyon para sa susunod pang lahi. Sa anak mo't magiging apo, kung ikaw ay naka-experience ng masamang uh, experience, karanasan, dahil sa nangyari sa inyong pamilya noong nineteen eighty-six election. Bawi, makakabawi ka rito. At uh, naniniwala ako na kaya nagsalita itong Pangulo natin ng ganun, ng mga walang hiya, di ba? Mahiya naman kayo. Kulang na lang sabihin, mandurugas kayo eh. Eh kasali dyan yung pinsan niya. Sa sinasabihan niya, nandun lang sa likod niya yung dalawa eh. Yung Senate President na si Chiz Escudero, tsaka yung Speaker of the House of the Representative na si Martin Romualdez. Nasa sa likod niya nung nagsasalita siya eh. Nasa sa harapan niya ang mga senador at congressman. Nagpapalakpakan. Ah, hindi natin alam kung kaya pumapalakpak yan eh. Sa, <laughs> sa asar. <laughs> Di ba? Meron naman palakpak na. Hmm, di ba? Ganon. Anyway, mga kababayan natin, kaya natin ito pinagtatalakayan, pinagkikwentuhan natin, sapagkat tayo po ang nakasalang dito. Tayo ang malalagay sa peligro. Ha? Pinainan tayo ng ayuda, pinainan tayo ng Pakimkim, pamerienda, pag-eleksyon. Pagkatapos eh, kukunin pala sa atin eh. Bukod doon sa ibinayad natin buwis eh, meron pang kakabit na utang. May inutang pa tayo sa ibang bansa. Na ang pagbabayaran natin ito eh, kaapu-apuhan na natin, hindi pa makapagbuno ng pagbabayad. Diba? Kaya, isipin natin, itong ginagawa ng Pangulo natin, sagasa ito kahit kanino. Kahit kay Speaker Martin Romualdez na pinsan niya, kay Chiz Escudero, na kaibigan niya yan. Naging senador sila pareho. Ta, ang mga magulang niya ay magkakaibigan eh. Ha? Si Undersecretary Escudero nung araw, yung tatay ni Chiz at saka si Ferdinand Marcos Senior, magkakaibigan. Hanggang ngayon magkakaibigan ng mga anak. Pero ang sobra ay sobra. Kapag labis na, kinakalis na yan. At uh, sa ginagawang aktwasyon nitong si President Bongbong Marcos, kinakalis na niya. Kaya, hintayin natin. At dito naman kay uh, Chairman ng Blue Ribbon Committee, Senator Rodante Marcoleta. Ah, konting hinay. Maaaring yung suhestyon ni Kiko Pangilinan, maganda sa pan pananaw at maganda sa pandinig ng sambayanang Pilipino. Baka may ambisyon ka pa sa susunod na panahon eh. Diba? Ingat-ingat. At uh, paalalay gamot sa taong nakalilimot. Baka makalimutan natin na tayo po ay namamalimos na suporta sa ating mga botante. Dapat ipagtanggol natin ang ating mga mamamayan sa oras ng kagipitan o pinagsasamantalahan. Ayos ba? Okay. Magpapatuloy ulit tayo. At uh, itong topic natin, eh medyo, alam niya, maragsa po ito eh. Gusto man natin magkwentuhan ng masaya-saya, magkakatawanan tayo. Dito, hindi, hindi pa tayo pwede magtawa rito eh. Dapat dito eh talagang sa loob natin. At ipanalangin natin nawa ay hindi mapunta sa wala. Ito pong mga tinatalakay, iniimbestigahan. Maraming salamat mga kabakas. Subscribe! Ha? Huwag kayong makakalimot mag-subscribe, mag-like, at kung kaya nyong i-share, i-share nyo sa mga kaibigan nyo ito pong ating programa. Tell our friends to subscribe. At yun lamang ang aking konsuelong Talagang maigting na inaasam. Maraming salamat mga kabakas. Bakas ni Kokoy Alano. Good day.